Bakit kayo nagsipaglabasan? Pasok, pasok. Saan kayo dumaan? Kayo talaga kukulit nyo. Shh. Huwag ka na lalabas. Pinapasok ka na nga, oh. Saan na kayo? Labas kayo ng labas. Mamaya na kayo mag-ano. Uy, asan na yung ano dito? Lumabas kayo. Pasok, pasok. Sige na, pasok na. Mamaya na kayo kakain. Ay, dyan pala kayo nagsipaglusutan, ha? Dyan pala kayo sa taas, ha? Huling-huli ko kayo. Andyan pala kayo dumadaan sa taas. Kaya pala doon kayo sa labas. Andyan pala kayo nagsipagliparan, ha? Huwag kayo dadaan dyan. Huling-huli ko kayo, ha? Dyan pala kayo, ha? Dumadaan, ha? Pag nawala kayo, iwan ko, makatay nga kayo. Ikaw, ha? Ikaw na walang balahibo. Oh, manahimik ka dyan. Ha? Dyan ka lang. Ikaw rin, ha? Tatigas ng mga ulo nyo. Ah, saan yung amo nyo? Wala pa. Mga pato niya, oh. Shh. Snow, bakit? Asan si Alex? Wala si Alex. Alex! Snow. Alex! Alex! Yun o. Alex! Shh! Alex! Diyan ka lang. Kain ka lang dyan. Yung kalabasa nilang tanim, oh. Namulaklak na. Ano ba, Snow? Anong nangyari? Bakit ka nanghahabol ng manok?
Diyan kayo, andyan kayo lang ha, tumakas ha. Huling-huli ko kayo, doon kayo dumadaan sa ano ha. Huling-huli ko kayo. Pasok kayo, pasok. Hindi ko alam kung dito yung ano, ang tigas naman ito. Hala, kalaki yata to. Paano yung pagkain nyo? Nila kayo ng amo yung nilak ang pagkain. Huling-huli ko kayo. Doon kayo dumaan sa ano. Ayan oh. Pasok kayo, pasok. Pasok kayo, pasok. Pasok! Pag-akyatan pala kayo doon ha. Yung tindahan doon, walang nagbabantay. Ang dadang. Floater net. Guyabano. May paninda.